Nako po, ay trailer truck ito. Hindi lang ito 10-wheelers truck. Ay talagang trailer ito. Ay nako po. Siguro ito gawa dito sa mga kalsadang ginagawa. Itong mga bako-bako na ito oh. Dumaan ako dito kanina, wala pa ito eh. Check nyo. Check nyo mga kabox. Ito, dumaan ako dito kanina.
Ng kumpanya, pinauwi na siya.
Okay naman itong mga signages ng DPWH oh.
Kahit gaano ka ka-importante sa
Ang ayaw ko lang kapag meron silang papatsingan na mga butas-butas na kalsada, eh kailangan patsingan kaagad nila.
ano ba siya?
Huwag yung magtagal ng isang linggo, dalawang linggo, or baka isang buwan pa. Parang hindi sila pwersado na kung kailan nila tapusin eh, no? Dapat ito merong deadline kasi ganitong mga peak season or holiday season eh, kailangan hanggat maaari ay clear yung area, hindi yung puro ganitong nakatiwangwang DPWH. Hindi naman siguro tayo nakukulangan ng pundo or kung hindi man ay iniintay natin yung pondo. Dito po ito na disgrasya ang trailer truck oh, itong building na to. At okay naman yung mga safety signages nila dito sa kalsada. Ang problema lang ni Kuya Box dito ay nagtatagal po talaga ang gawa. Imbis na pagka ukit at aspaltuhan or papatsingan na kaagad ay umaabot pa ng isa o dalawang linggo or ewan ko ba. Magpapasko pa man din yung mga oras na yan at saka mag-New Year mga kabox ha. Ganun pa man, kami po ay nagpapasalamat at inaayos po ninyo itong kalsada ng mga sira dito sa Quezon. Ang aming napapansin lang ay sobrang bagal po DPWH. Ito po ba ay sinasabko ninyo or talagang DPWH ang nagawa nito? Kasi po sobrang bagal eh. Halos aabutin ng kung ilang buwan itong project na maliit lang ito, pero inaabot ng buwan. Kulang po ba ang tao ng inyong contractor or yung subcontractor? Kailangan ino-audit nyo din po yan o binibigyan nyo sila ng time limit. Kasi wala po eh. Napapansin po ng ating mga riders na kung saan ay inoobserbahan din po nila kung ilang buwan yan matatapos or taon. Gawa po ba sa kulang sa manpower or ano? Wala naman pong problema sa budget at government po yan, di ba?
Tingnan nyo ang traffic DPWH oh. Alam ko, alam din po ninyo yan. Sana sa susunod na mga peak season na parating, eh, sana yung ating kalsada ay clear or kung hindi man ay wag nyo munang galawin. Kasi nakaka-create po talaga ng traffic. Heavy traffic po, hindi lang po traffic. Heavy traffic po, lalong-lalo na dito sa Tiaong, Quezon at dyan din po sa San Pablo.
Laguna. At ganon din po dyan sa may
Alaminos. Sana sa mga taga DPWH Engineering Office Region 4A, eh, tingnan po natin kung may parating po na peak season. Atin pong iwasan na may mga barikada or nakatiwangwang na project. Kailangan tapusin po natin o kung hindi man, wag niya po natin galawin kung ito ay magtatagal pa or aabutan ang isang peak season na parating. Hanggang dito na lang mga kabox, and I hope na makarating ito sa DPWH. Thank you for watching po. At doon po sa mga hindi pa nakapag follow sa aking bagong FB page, Buk's TV ay mag-follow na po kayo at marami pa po tayong mga informative content na darating. God bless us all po and Happy New Year again. Thank you for watching.